Okay, next natin yung mga madam ha. Ito po yung ating, ayan, okay, benzalkonium chloride, cetrimide, or Drapolene cream po. Okay, so dito mga sisi ko ha. Okay, fifty-five grams po tayo dyan mga sis. Okay, so malaki siya. Matagal nyo yan maubos. So, ito po mga sisi ko ha, maganda to ha, okay. Gampang gamot sa mga ano, diaper rashes. So, hindi lang to pang diaper rashes po mga sis. Pwede rin to sa mga sugat, okay. Sa mga kung napasok kayo, so pwede nyo siyang panggamot. So pwede din to mga madam sa mga kati-kati. Ayan, kung may mga kati-kati kayo dyan, nakakatanggal po siya mga sisi ko ng kati-kati po. Okay, so matagal nyo yung maubos po mga sisi ko ha. Okay, so nakadalawa na akong ganito. Ito yung pinaka ginagamot ko sa diaper rashes ng aking baby. Tapos sa mga sugat-sugat, kung magkasugat po kami. So ayan po. Okay, so very legit po, nakakatanggal ng kati-kati ng rashes po ang ating Drapolene cream po. Okay, so for the go check out na po tayo mga sisi ko ha sa ating, okay, Drapolene cream. So before ma before kayo dyan guys mag-check out, siguraduhin nyo pong applyan nyo ng voucher. So ganito siya guys ha, yung ano niya, cream tayo dyan. Yan siya mga madam, color pink. Okay, so guys ha, again, kung kayo is meron kayong kati-kati, ayan, try nyo na po ito. So for the go check out na po tayo.